Ayun po mga kadyano. Para si Tisoy, lumusong na rin ng bukid. Kasi pag magbukid si Tisoy eh, hindi takot sa tubig. Nilusong talaga niya. Eh pag umuulan, nasa labas yan eh. Naliligo sa ulan. Baka Tisoy yan, lumulusong ng bukid. Okay, okay daw, sabi ni Tisoy. <laughs> Nagbasa na naman. Sige, naligo.
Pero hindi okay.
Hindi, nagpagpag lang ng basa.
Pero okay.
Okay na okay daw, masaya naman eh.
Eh, pag-asa yata.
Alin?
Tako yung mga kalabaw nasa Pinak. Kaya rito sumabot.
Ayun po mga kadyano, magandang magandang araw po sa ating lahat. Ayan, finold ko lang po itong ating uri blinds para pumasok po yung hangin. Ayan. Medyo matagal ko na rin pong hindi ito na fold or na roll up. Ayan. Gumagawa pala tayo dyan ng content para doon sa ating endorsing ng ating product ni BLUETTI Elite 10. Ayan. Na napost ko na pala sa Facebook. Ayan. Ganda ang tanawin dito. Ayan. At so ayan po mga kadyano, at dahil may nagbabash sa akin na sobrang dumi ko daw, sobrang kalat ko, ayan po, binalik ko na lang po yung mga dahon-dahon dyan. Ayan, para hindi na po sumakit yung aking kalooban. Ayan, kinalat ko na po ulit yung mga winilis ko. Ayan. Para po hindi na po sumama ang loob po natin mga kadyano. Ayan, napakaganda na po. At ayan, binalik ko na po sa dati. At joke lang po yung mga kadyano. Ayan, medyo ilang araw din di po tayo nakapagwalis dito. Ayan, winalis ko po at ayan, napakakapal po ng dahon. Ayan. At sinunog ko na po yung dahon para po hindi maipon or ikalat ng manok. Pupunta po kasi yung manok ni Tito Cesar dito eh. Malaki na yung isang angel fish ko. Medyo mailap yung mga isda ko ngayon kasi hindi ko masyadong binibisita eh.
Saan tayo, ano, dadaan?
Ganun sa dati. Ayoko kasi naman sa lubak. Masayad yung ilalim. Sa dati lang.
Ay,
Pumunta na ako sa sementeryo nakaraan. Eh, kahapon ba? Ay, hindi. Nakaraan pala.
ay kayong nag-iwan ng bulaklak doon?
Mm.
Ha?
Mm.
Sino kasama mo?
Hindi. Magkahiwalay kami pumunta eh.
Sino?
Na St. Mary, si Kuya Brian nagyata.
Eh, sinong nag-ano nung bulaklak?
Na St. Mary siguro. Yung vlogger.
Oo, lagi niyong puntahan. Minsan lang naman sa isang taon yan eh. Ako nga kanina pa eh. Umalis ako mga 3:45 pa yun. Sabi ko, sabi nila, ba't alis ka na? Eh, maglalakad ako.
Lalakad.
Para alas 5 eh, nandun na ako sa Pulong Gomez. <laughs>
Mm. Kasi wala yung cellphone.
Wala akong cellphone. Ba't tayo mo dumaan doon kina Marites?
Malubak. Tsaka yung tulay dun, masayad yung ilalim ko.
Ah, ito maano no?
Kung sana mataas siya sa sasakyan ko. Nag-single kayo, mabilis lang.
Ha? Ano?
Masayad eh.
Mag-ingat ka sa pagmamaneho mo ha?
Pag aksidente, hindi mo maiwasan yun. Kaya nga may insurance ako eh.
Ha? May insurance ka?
Oo.
Hindi, mabuti na rin
Ay, syempre.
yung magdasal at ligtas ka sa lahat ng kapahamakan, sa lahat ng panganib. Ano, mga guard ito?
Alas 5 pa lang madilim na. Dati, 6:30 yan, liwanag na eh.
Ay, ito na pala ang barangay hall.
Hmm. Wala na yung dati.
Wala na yung dati. Doon sa ano yun, ano? Doon sa...
Yes. Balik ko sa may kanan, ay kaliwa. Kanan ba kaliwa? O kaliwa.
Saan kaya nanggaling lahat itong mga bahay na ito? Dati, nung kami, wala ang mga bahay dito eh.
Mga nagsipag-abroad. Kaya naglakihan yung bahay.
Ba't ang daming tricycle dito?
Siyempre, November 1, mga nakabisita. Hanggang gabi na yan.
Yun nga pala. Merong pang ano. Si Kuya Taba at saka si na ano, hindi pumunta sa sementeryo. Hinihintay ko sila kanina eh.
Ah, pumunta na maaga.
Ewan lang.
Mabilis naman kasi dumilim, wala pang alas 6.
Oo nga, ang dilim na.
5:30 pa lang eh.
Eh baka ano, uulan. <laughs> Ayan oh, ang dilim na ng langit. Babagsak siguro ang ulan. Parang ano na no? Parang alas 8 na ng gabi.
Gantong oras nun.
Eh, ikaw, Janno, kailan ka mag-aasawa?
Wala pa jowa, asawa agad.
<laughs>
Hanapan mo ako.
Hanapan kita.
Konti lang sasakyan.
Oh, hindi maano. Ay, sana po gumaling na yung kapatid ninyo.
Ano meron?
Ha?
Eh, ambulansya yata dun. May na-aksidente yata.
Ha?
May na-aksidente. Ambulansya eh.
Oh. Ay.
Ano meron dito? Akala ko may ambulansya eh. May ambulansya nga. May aksidente ba? Wala.
Ah, ano na? Akala ko.
Dito na tayo.
Ha? Ay, salamat po.
Pagpala. Ang bigat pala na ito siya.
Hindi, binigyan ako ng 5 kilong bigas ni Ate Lotte.
Ay.
Eh, ay. Baka may nasira.
Ito ba?
Thank you, ha.
Na.
Oh, sige, ingat ka sa ano.
May nakaharang. Ah, ayun. Pindot pala yun. So yun po mga medyo madilim na pong nakauwi ako. Ayan. Dumalaw pala yung tita ko doon sa puntod ng aking tatay, sa lolo at lola ko doon sa private cemetery. Ayan. At ayun po mga Janno, nakauwi na po tayo sa ating bahay. Sobrang dilim po ng aking bahay, hindi po nabuksan yung ilaw. Pero automatic naman po yung ilaw niyan. Dati po kasi 6:30 maliwanag pa, ngayon 5, mag-aalas 6 pa lang is napakadilim na. Ayan. Wala pa pong ilaw yung bahay ko po dyan. Sobrang dilim. Ayan. Mga bandang 5:53 yata, bubukas yan. Ayan. Ngayon, walang kahit isang ilaw sa bahay ko. May dahon na naman pero di ko katulad kahapon. Kumabol pa sa November. Joke lang.
Diyan.
Patay na yung manok.
Pwede ba pa kayong tira nito? Ha?
Pwede yan. Wala, tinapon lang.
Di naman siguro kumain.
Babaon ko na lang dyan.
Huwag lang yung tubig.
Kaya lang, bibigyan mo maayos na libingan din.
Dito. Maayos na libingan sa tiyan. Pagbuhay.
Kaya naalala kanina, dapat eh. Walang beses bigla.
Sarap po. Content creators. Ayun, namatay yung manok ko. Kawawa. Ngayon talaga. Pero marami pa naman dito.
Kita na pa ko. Walis. Pupunta ba sa iyo ang aso yan?
Nandito sa kubo.
Pupunta raw.
Ayun o, magpahawak.
Hinawakan mo?
Ayaw, lumalayo.
Ay mo, bibigyan mo na ng pagkain para mapahama mo. Kung bibiglain. Mahirap yan eh. Mahirap yan.
Kawawang manok. Hindi yan kawawa. Magiging fertilizer. Ayan, sa ilalim avocado.
Babaw pa raw, may binaon ako, kinalkal na natin. Laguna. Tsaka kay Keng. Ng San Juan, Kalayaan, Laguna. Tsaka kay Madi. Madi Abena. Ng San Juan, Kalayaan, Laguna rin.
Laguna. Punta tayo Laguna. Tama ka? Joke lang. Punta pala ako Maynila.
Ha?
Lalaki ng papaya ko, nadali ni Pangko-Pangko. Ay.
Dahan-dahan lakad kasi.
Siga eh.
Kung alam mo na matampo niyo mamanok ko.
Ito yung palay ko, 402.
Nanginan niya. Haba na ugat to. Kanina pa siguro tubo yan. Kaya hindi ko nabuksan na umaga. Ano?